Tatlong magkakapatid na naninirahan sa liblib na lugar sa South Upi, Maguindanao del Sur ang natuklasan sa isang child mapping survey na kailanman ay hindi nakapag-aral dahil sa kahirapan at pagkakaroon ng pambihirang kondisyon sa balat at problema sa paningin. Sa tulong ng Bangsamoro Child Finding Tool at ng Inclusive and Supportive Center for Learning Model, agad silang na-refer para sa medical care at na-enroll sa paaralan sa pamamagitan ng isang flexible at suportadong learning approach. Ang News Now sa report. Sa paggunita ng World Children's Day, isinagawa ng M B H T E ang isang child mapping survey. Isang pamamaraan upang mahanap ang mga bata na nangangailangan ng atensyon at mabigyan ng agarang tugon pagdating sa edukasyon. Ito ay sa tulong ng Australian government sa pamamagitan ng Education Pathways to Peace in Mindanao Program. Sa mapping, natuklasan sa bayan ng South Upi ang tatlong magkakapatid na naninirahan sa liblib na lugar dahil sa kahirapan, may pambihirang kondisyon sa balat at problema sa paningin. Ayon sa M B H T E, hindi pa sila kailanman nakapasok sa paaralan. Ayon kay Principal Alejandro Intar, hindi umano nakapasok sa eskwela ang mga ito dahil sa pangamba ng mga magulang na makutya ng mga kaklase dahil sa kanilang kondisyon, kaya hindi na sila pinag-aral. Sa tulong ng Bangsamoro Child Finding Tool at ng Inclusive and Supportive Center for Learning Model, agad silang na-refer para sa medical care at na-enroll sa paaralan sa pamamagitan ng isang flexible at suportadong learning approach. Ngayong twenty twenty-five, higit two hundred six thousand na mga bata ang na-screen para sa functional difficulties sa panahon ng early registration gamit ang B C F T na maituturing na isang malaking hakbang upang mas maraming bata ang makita, matukoy ang kanilang pangangailangan at mabigyan ng wastong suporta.